Hallelujah, nakasama tayo dito sa gawain ng mahal na Panginoon. Praise the Lord at maraming maraming salamat dahil sa ng mga nagdaang taon na lahat ay kasama namin ng Cavite Church. Praise the Lord, tagumpay ang lahat. Siguro lalong-lalo na ngayong 2025. Amen? Claim na natin yon sa ating mahal na Panginoon dahil alam natin pag ang gawain ng sinusunod natin ay tagumpay ang lahat sa buhay natin. Amen? Praise God. At ganun din po <clears throat> sa aming paglalakbay, salamat sa kanyang paggabay. Nakarating kami dito safe and sound. Praise God. At nakita ko mukhaan ang mga kapatiran dito. Praise the Lord. Mga pogi at magaganda. Sexy at mga macho. <laughs> Praise the Lord. <laughs> Hallelujah. Ano yan? Bunga yan ng 2024. Ibig sabihin, lumalago. Amen? Mga lago na, lumalago na. Amen? Praise God. Ganun din po, salamat kay Pastor Walter. Wala man siya dito. Alam natin ang kanyang presensya ay narito. Dahil sa kanya, narito tayo. Actually, hindi po talaga sana kami dito ngayon. Dapat doon kami sa Bicutan, pero medyo nagka-problema. Pero talagang plano ay dito kami. Nagkaroon lang ng medyo konting kailangan natin na suportahan ng Bicutan. Pero praise God, dahil ang Diyos lang po ang tunay na nagtatalaga sa bawat isa. Amen? Hindi natin pwedeng kontrahin kung ano ang plano ng Panginoon. Kaya napakabuti ng Panginoon dahil gawain at gawain at gawain pa rin. Yun nga yung sinasabi ko sa online Bible study natin. Alam na ng Diyos na tayo ay sa Kanya. Bakit? Sa loob ng mahabang taon, binibigyan niya pa rin tayo ng pagsubok na minsan tao lang tayo, hindi natin kaya. Amen? Pero puri ng Panginoon, gusto ko nga palagi, araw-araw gawain eh. Kasi wala nang stress. Hindi mo na kailangan magtrabaho. Hindi mo na kailangan problema kung ano kakainin mo. Amen? Dahil araw ng linggo, kahit wala sa pagkain, hindi tayo nagugutom. Amen? Naranasan niyo ba yan? Ako naranasan ko yan. Medyo kumukulo yung tiyan, pero praise the Lord dahil ang Diyos lang po ang pinakamabuti sa ating lahat. Siya ang nagbibigay kalusugan sa ating Holy Spirit. Amen? Kaya napakabuti ng Panginoon. Kaya tama lang na lagi natin ilagay sa ating puso na siya ang nanguna, siya ang nagbigay sa atin ng paggabay sa atin dahil hindi natin kakayanin ang lahat kung wala siya. Amen? Kaya napakabuti ng Panginoon. Praise the Lord. Ewan ko next Sunday kung saan na naman po kami nito. Pero alam ko <laughs> na ang Diyos ang magbibigay ng lahat ng kapayapaan. Tatanggapin na lang natin dahil alam natin yun ay para sa Panginoon. Amen? Sa Diyos lang po ang pinakamataas na papuri.